Ang good news na i-share ko sa inyo mga pre, lalo na sa inyo na mga naglalaro ng ML at saka HOK, ay ang phone na napakamura. Pangalawa, halimaw gamitin panglaro ng ML at saka HOK. At pangatlo, ang kunat ng battery niya. Hi, what's up mga pre? Welcome back to ZL myx TV. Kumusta kayo dyan mga pre? Nagtataka kayo bakit ganito yung boses ko. Back to normal muna tayo mga pre. Kasi ngayon mga pre, meron akong good news lalo na sa inyo na mga naglalaro ng ML at saka HOK. So bago ko i-share sa inyo mga pre, ay baka first time yung dumalaw sa aking channel, ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated. Okay, so ayan, maraming salamat mga pre. Wala na tayong paligoy-ligoy pa. So ang good news na i-share ko sa inyo mga pre, lalo na sa inyo na mga naglalaro ng ML at saka HOK, ay ang phone na napakamura. Pangalawa, halimaw gamitin panglaro ng ML at saka HOK. At pangatlo, ang kunat ng battery niya kasi meron siyang 5000 mAh na battery. So ang phone na sinasabi ko mga pre ay ang Vivo Y28s 5G. Okay? So ito yung sinasabi ko sa inyong pre, good news. Bakit? Asadaan natin ng konti. Ano ba tong specs ng konting specs lang na ano, na konting specs lang naman. So makikita niyo dyan mga pre. Ayan o, FunTouch OS 14. Yan yung ano natin. Okay? Tapos yung device name yan, kita nyo na yan, Vivo Y28s 5G. Okay, tapos yung processor niya mga pre ay 2.4 GHz, Dimensity 6300 octa-core. Tapos yung RAM niya ay, at so ang RAM nito ay 8 GB plus 128 GB na phone storage. So yung storage nito mga pre is expandable up to 1 terabyte. Tapos yung Android version nito is 14. So yeah, punta na natin yung ano, yung bakit nga ba halimaw tong phone na to para sa mga mahilig maglaro ng ML at saka HOK. Ayan, ito na pre. May feature kasi to na Ultra Game Mode. At ano ba tong sa Ultra Game Mode? So itong sa Ultra Game Mode mga pre, meron to siyang tinatawag na game sidebar. So makikita nyo ito mamaya pag inopen natin ng ML. Okay, so naka-turn on na yan mga pre. Tapos ang makikita nyo dito, esports mode. Ayan, pindutin natin yan. Ito yung mga mangyayari kapag naka-esports mode. So yung minimize disturbances, kagaya ng may mga SMS notifications from Messenger, from Line, or from YouTube kung naka-mute, not, kung naka-notify, tapos yung Facebook, yan, mga ganun. Lahat ng mga yan, iba-block niya yan. Tapos yung optimized control, grabe talaga. Nakalagay dito, yung ultra game mode to ensure precise control during gameplay. Tapos yung optimized display, lahat ng yung brightness niya, nakalock na siya. Lahat ng mga yon, ang system na ng phone mo ang gagawa para sa laro mo. Okay? So ayan.
Mapapansin nyo dito mga pre, sa pinakababa, dalawang games ang makikita nyo. Kasi dalawang games lang naman talaga ang in-install ko dito, ML at saka yung HOK. Pero pwede nyo pang dagdagan kung may mga naka-install pa kayong mga games dyan. Like League of Legends, ROV or AOV. Bahala kayo dyan kung anong gusto nyo i-add dyan. So pindutin nyo lang add, tapos hanapin nyo na yung mga games nyo dyan, okay? So ayan, napakakonti lang ng apps ko dito. Pag marami kasing apps na naka-install sa phone mo, malakas din yung ano, marami din yung magko-consume ng power ng battery mo. Balikan ko dito mga pre, ang supported games lang nito ay, so punta natin yung esports mode, ng pinakababa, yung list of supported games yan, Mobile Legends. O, di ba? Panalo. Okay, so para patunayan natin, i-open na natin ang ML. Okay, so balik tayo dito mga pre. So lilitan ko na yung aking video. Okay, so ayan. So dito ngayon mga pre, may mapapansin kayo sa pag-open ng ML. Sa pag in-open nyo ito mga pre, may makikita kayong parang ano ng rocket, no? Ito ah. Ayan ah. Ayan o, ayan. Ayan. Naka-turbo, kumbaga. Ayan. Ayan. Tapusin na natin pag-load. So, ayan. So, ito na yung mga pre. Dito sa upper left side mga pre, ito. Makikita nyo to. Isa-swipe nyo lang to pa kanan.
Thousands of wishes form thousands of butterflies, and they all blend into my lantern light.
Okay? So, pa kanan. Okay? So, ito. Ayan. So, makikita nyo na ngayon dito, pre, naka-balance mode. Okay? Pwede nyo rin itong ilagay sa boost. Okay? Or kung gusto nyo naka-battery saver, pwede rin naman. Pero mas maganda kung naka-balance para yung smoothness ng game nyo, ganun pa rin. Dito, makikita nyo dito yung esports mode. Ito yung esports mode mga pre. Ito yan. Yung dalawang espadang naka-X na yan. Pag pinindot mo yan, ayan na. Ito yung tinatawag, ito yung nabasa natin kanina na super ultra smooth yung magiging experience mo sa paglalaro ng Mobile Legends. Ganun lang kasi pre pa mga pare. Kaya ko nasabing good news to sa mga ML players mga pre. Kasi nga, dahil nga doon sa feature na esports mode. So, ganun lang kasimple i-turn on mga pre. Okay, so punta naman natin ngayon yung HOK. Hindi siya supported kaya wala kang makikitang ano doon sa HOK mga pre. Tingnan niyo to ha. <clears throat> Okay. Ayan. Teka, i-off lang natin yung music baka ma-copyright. Ayan mga pre, ito na yung ano, ito yung sa HOK mga pre. So makikita niyo dyan mga pre. Dito ulit, isa-swipe nyo lang tong part na to dito sa ating kuan, sa ating interface. So ayan.
Naka ano pa rin siya, balance mode. Tapos kung gusto niyo i-boost, yan, i-boost nyo. Okay? Kaya lang dito sa ano, eto nung naglaro ako nito, itong huli, nakalagay lang to sa ano, sa balance mode. So smooth pa rin naman mga pre. At saka yung graphics niya, tsaka control, nilagay ko sa ultra lahat. Kayang-kaya niyang i-handle mga pre kasi nga mataas yung RAM niya. So kahit hindi siya supported ng esports mode, kaya niyang i-handle yung graphics na pinakamataas. Promise. Alam niyo kung bakit? Para makita niyo yung kung gaano ka-smooth yung laro ko ng HOK, puntahan niyo lang yung link dyan sa description sa may baba. Panoorin niyo yung laro ko ng HOK doon. Okay, so ayan. Kung tatanungin niyo kung magkano ito, actually ang original ditong price dito sa Thailand ay 6,299 baht. Okay, so nabili ko lang to sa halagang 4,628. So kung i-convert mo sa peso times 1.56, so mga 7,200 plus, ganun lang. Ganun siya kamura. So swak na swak to sa budget ng mga pre. Ganun pa man mga pre, kahit na may esports mode to, kapag ang network mo ay mahina, <laughs> medyo mahihirapan. Okay, so kailangan ang speed ng ano mo, ng net mo or ng network mo ay at least mga 4 Mbps pataas. Para makita nyo kung gaano kabilis tong connection ko dito sa aking apartment. Ayan, check natin mga pre. Okay, ayan oh. So, makikita nyo dito, ganun kalakas. O, di ba? Ayan. Actually, mga 200 Mbps to pataas. Kasi ang daming mga nako-connect eh. Nasa third floor ako. So, ayan, ganun kabilis oh. So, panalo sa ano, panalo mga pre sa ano, sa pagla-livestream kung gusto mo mag-livestream. <coughs> So, kahit na high-end pa yung phone mo mga pre, pag below 2 Mbps ka na, oh, medyo mahirap na yung mga pre. Babagal at babagal talaga yung mga pre. Magpa-fluctuate talaga yan. Yung smoothness ng paglalaro mo, magiging choppy, maglalag, lahat. Maaasar ka. <laughs> Kaya minsan lose streak ka na, oh, di ba? Okay, so ayan. Ayan nga pala mga pre, para di kayo magduda kung okay ba talagang battery nito. Okay, punta natin yung battery, okay? So, asan na ba yung battery? Ayan, punta natin. Ayan. Makikita nyo dito sa battery mga pre. Makikita nyo kung kailan kahuling nag full charge nito. Ayan, kagaya niya, no, nakalagay dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Since last full charge, yan, 2 days, 2 hours, and 23 minutes. So, mayroon pang screen time na natitirang 8 hours. So, ganun ka, di ba? Napansin nyo mga pre kung gaano kakunat. <laughs> Di ba? 2 days nang nakaraan nung the other day, naglaro din ako. Kahapon naglaro din ako. Tas ngayon ito ginamit ko lang pang record sa inyo para makita niyo yung screen.
At saka para ma-share ko sa inyo. So, ganun kakunat ang battery nito mga pre. So, maya-maya maglalaro naman ako nito. So, ganun lang mga pre. Ang kunat talaga. Sobrang kunat talaga. So, ayan. Maraming salamat mga pre sa inyong panonood mga pre. At syempre kung first time nyo dumalaw sa aking channel ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Okay, maraming salamat mga pre. See you next time.